Sa tuwing sasapit ang araw ng mga patay, hindi lang mga pamilya ang abala sa pag-aalay at pagdadala ng pagkain sa sementeryo. Sa isang sulok, makikita ang grupo ng kabataang tambay na may kakaibang nakaugalian. Matapos makaalis ang mga dumadalaw, dahan-dahan nilang nilalapitan ang mga puntod upang kunin ang mga pagkaing iniwan. Ipinapakita sa video kung paanong sila'y nagiging parang mga anino na tahimik na kumikilos, nangangalkal ng mga pagkaing tinapay, prutas, kakanin at inumin. Hindi para magtapon, kundi upang pagsaluhan at dalhin pauwi sa kanilang pamilya. Minsan nagiging masaya ang tagpo habang nagtatawanan silang nagkakainan sa tabi ng libingan. Pero minsan ay may halong lungkot, sapagkat ang mga pagkaing kanilang pinupulot ay sumasalamin sa kakulangan sa kanilang sariling tahanan. Pwedeng tapusin ang kabataang tambay, nakaupo sa ibabaw ng nitso, kumakain ng nilutong pagkain ng ibang pamilya, habang sa di kalayuan ay may batang-bata rin na nakatingin sa kanila. Parang nagpapaalala na ang ganitong gawi ay nagiging tradisyon na rin sa susunod na henerasyon. Wide shot ng sementeryo sa Araw ng Patay. Puno ng tao, kandila, bulaklak, pagkain sa puntod, maingay, may halong dasal at tawanan ng mga pamilyang nagtitipon. Tuwing Araw ng mga Patay, sari-saring tradisyon ang makikita sa sementeryo. May nag-aalay ng bulaklak, may nagdadasal, at may nag-iiwan ng pagkain para sa kanilang mga mahal sa buhay. Isang grupo ng kabataang tambay, nakaupo sa gilid ng sementeryo, nag-aabang. Close up sa isa sa kanila, nagngingitian, nagbubulungan. Pero sa kanto ng sementeryo, may mga batang may kakaibang nakaugalian. Paunti-unti silang lumalapit kapag umaalis na ang mga dumalaw. Kunin ang mga kakanin, tinapay, prutas, soft drinks. Isang bata, nagbubulsa ng candy. Isa, naglalagay ng kanin sa plastic na dala niya. Tahimik, parang palihim, pero may halong tawanan at saya ng barkada. Sila ay nag-uupo sa isang nitso, sabay-sabay kumakain. Masayang tugtog pero may kurot ng lungkot. Uy, ang sarap ng pansit dito, parang handa sa fiesta. Ako na sa Coke, ha? O, damihan mo kunin para may pasalubong kina inay. Ang grupo ng kabataan, masayang nagkakainan sa gitna ng mga nicho. Sa malayo, isang batang mas bata pa sa kanila, nakatitig habang hawak ang tiyan dahil gutom. Para sa ilan, tradisyon ang pag-alay ng pagkain sa patay. Pero para sa mga tulad nila, tradisyon na rin gawing handa ang iniwan sa puntod. Mga tambay sa Araw ng Patay. Wide shot ng sementeryo, maraming tao, kandila, pagkain sa puntod. Araw ng mga Patay, iba't ibang tradisyon sa sementeryo. Tunog ng dasal, tawanan, at murang tugtugin sa paligid. Introduction ng tambay. Cutaway sa grupo ng kabataang tambay sa gilid ng sementeryo. Nagkikindatan, nagbubulungan, may dala silang plastik at supot. Pero may ibang tradisyon din ang mga tambay.
Habang ang iba nag-aalay, sila may kakaibang inaabangan. Pangunguha ng pagkain, isang tambay dahan-dahang kumukuha ng tinapay. Isa nilalagay ang prutas sa backpack. Isang bata kinukuha ang Coke na iniwan sa puntod. May nagbubulsa ng candy habang tumatawa. Kinokolekta nila ang mga pagkaing iniwan. Parang sneaky music pero may halong tawa. Pagsasalo-salo, sila'y nakaupo sa ibabaw ng nicho, nagkakainan, isa kumakain ng pancit, isa humihigop ng soft drink, tawanan at kwentuhan habang kumakain. Uy, parang fiesta dito. Oh, damihan mo, iuuwi ko kay inay. Para sa kanila, ito na ang handa. Masayang nagkakainan ang grupo. Isang batang mas bata, nakatingin lang habang hawak ang tiyan dahil gutom. Tradisyon ng iba, kaligtasan sa gutom ng iba. Para sa kanila, ito'y hindi sayang, kundi kabuhayan. Fade out sa mga kandila ng sementeryo, mga kwento ng lansangan, mga tambay, mga tradisyon. Isang maikli ngunit cinematic na eksena sa sementeryo tuwing Araw ng Patay. Sa umpisa, makikita ang mataong sementeryo, may mga kandila, bulaklak at pagkaing iniwan sa puntod. Pagkatapos, ipakita ang isang grupo ng kabataang tambay na nagbubulungan at may dalang plastik na supot. Habang umaalis ang mga dumadalaw, palihim silang lumalapit at isa-isang kinukuha ang mga pagkaing iniwan: tinapay, prutas, kakanin at soft drinks. Montage ng kanilang pangunguha. May batang nagbubulsa ng candy, may naglalagay ng prutas sa bag, at may tumatawang kumukuha ng Coke. Kasunod, ipinapakita sila na nakaupo sa ibabaw ng nicho. Nagkakainan ng masaya, nagtatawanan na parang piyesta. Sa huling eksena, wide shot. Sila'y masayang kumakain, ngunit sa malayo may isang batang mas bata na nakatingin lang. Hawak ang tiyan dahil gutom. Mag-fade out sa mga kandila ng sementeryo. Ang tono ng video ay halo ng realismo at dramatikong kwento, bagay para sa short film, animation o TikTok storytelling. Mataong sementeryo tuwing Araw ng Patay, maraming tao, kandila, bulaklak, pagkaing iniwan sa puntod. Text. Araw ng mga Patay, iba't ibang tradisyon. Grupo ng kabataang tambay sa gilid, nagbubulungan, may dalang plastik. Palihim silang naghihintay. Text overlay, pero may ibang nakasanayan ang mga tambay. Kinukuha nila ang pagkain sa puntod. Tinapay, kakanin, prutas, soft drinks. Isang bata nagbubulsa ng candy, isa naglalagay ng prutas sa bag. May konting tawanan. Sila'y nakaupo sa ibabaw ng nicho, nagkakainan ng sabay-sabay. May dialogue. "Uy, parang fiesta dito. Anong damihan mo, iuuwi ko kay inay." Text overlay. Para sa kanila, ito na ang handa.
Masayang nagkakainan ang barkada. Pero sa malayo, may batang mas bata. Nakatingin lang at hawak ang tiyan dahil gutom, fade out sa kandila ng sementeryo. Text overlay. Tradisyon ng iba, kaligtasan sa gutom ng iba. Tuwing Araw ng mga Patay, puno ng tao ang sementeryo, kandila, bulaklak, at pagkaing inihahandog para sa mga yumao. Pero sa gilid ng sementeryo, may grupo ng kabataang tambay. Tahimik silang nag-aabang, may dalang plastik, may mga nakangising lihim. Habang umaalis ang mga dumadalaw, dahan-dahan silang lumalapit. Kinukuha ang mga pagkaing iniwan, tinapay, prutas, kakanin, at kahit soft drinks, para bang sila'y mga anino na palaging naroon. Pagkatapos, nagtitipon sila sa ibabaw ng isang nicho, nagsasalo, nagtatawanan, para bang piyesta. "Uy, parang fiesta dito. Damihan mo, iuuwi ko kay inay." Pero sa malayo, isang batang mas bata pa sa kanila, nakatingin lang, hawak ang tiyan, gutom, nanonood habang sila'y nagkakainan. Ang pagkain na handog para sa mga patay, nagiging kaligtasan ng mga buhay, tradisyon ng iba, ay kabuhayan para sa kanila. Araw ng mga Patay. Puno ng tao ang sementeryo, kandila, bulaklak, pagkain para sa mga yumao. Pero sa gilid, may mga kabataang tambay na may sariling tradisyon. Habang umaalis ang mga dumadalaw, palihim nilang kinukuha ang mga pagkaing iniwan. Para sa kanila, ito na ang handa. "Uy, parang fiesta dito. Damihan mo, iuuwi ko kay inay." Ngunit sa malayo, isang batang gutom ang nakamasid lang. Ang handog para sa patay, nagiging pagkain ng buhay, tradisyon ng iba, kabuhayan ng iba. Sa Araw ng mga Patay, may kakaibang tradisyon ang mga kabataang tambay. Ang pagkain na para sa patay, nagiging kabuhayan ng buhay. Araw ng mga Patay, na Tambay Stories, ng Kwentong Kalsada, na Realidad, na Short Film PH, na TikTok Film, Pinoy Storytelling, ng Street Life PH, Kwentong Kabataan.